Ayan mga idol, so nakakapanghinayang po mga idol at saka nakakalungkot. Ayan, nakakapang uh, ubos ng puwersa. Yan mga idol, yung ating pechay mga idol, oh. So mahigit na one week na po itong siya na transplant mga idol. And mahigit one week din po yung ulan, grabe. At saka ngayon oh, parang iyak din ng langit. Dahil sa matinding ulan mga idol, halos na parang nalunod na yung ating pechay oh. Kahit nag foliar fertilizer pa po tayo nung una na drenching mga idol, hindi na nakaka-recover yung ating mga pechay. Yan, ito may mga ilan din na naka-recover. Pero yung iba, almost siguro ninety-nine percent talaga mga idol ang hindi naka-recover. Yan, pag mga ganito, wala na to, hopeless case na po yan siya mga idol. Hindi na, na talaga makaka-recover, na mamatay. At hindi na talaga lalaki yung ating mga pechay oh. Yan, grabe yung ulan. So please comment down sa mga inulan dyan ng mahigit one week. Yan, hanggang ngayon oh. Yan. Ito po nangyari sa ating pechay. Uh, siguro mag-ano tayo, i-evaluate natin bakit hindi na po talaga yan siya tumubo. Yan, kasi yung pinagtanggalan natin doon mga idol na na-transplant na medyo elevated na area, okay naman. Pero ito yung tinanim natin dito, wala na oh, ito, ito oh. Wala na. Yung ugat niya po mga idol oh, hindi na po siya nagkaroon ng bagong ugat. Kaya wala na oh. Yan. Iwan ko, parang nabansot. Bansot na talaga sa ulan. Nalunod talaga sa ulan. Oh. Actually, hindi naman siya patay talaga. Pero yung mga ugat niya po, wala na pong ugat na bagong uh, lumabas. Ayan oh. Parang nadu nadunot. Parang nalanta yung ugat niya mga idol. Yan, ito pangalawa. Yan, ganun din ito. Wala na, kahit bunutin na natin to siya lahat mga idol oh. Paano ba yan siya mapokus? Yan, wala nang mga bagong ugat. Ito, dalawa oh. Tingnan nyo po, pag transfer natin, wala na po siyang bagong talbos. Kaya pag bunutin natin, walang bagong ugat. Dapat may maputi-puti na ugat tayo makita. Kung ano yung ugat sa pag-transplant natin, ganun pa rin ngayon, walang nadagdag na mga ugat oh. Wala na. So wala talaga itong pechay natin oh. Hindi po siya nang nag-ugat. Yan, damage po siya sa ulan mga idol oh. Ah, ito oh. Wala na, oh, nalanta na yung ugat niya, wala na. Wala na siyang bagong root hairs. Wala na. Eh, tingnan mo ito, ganun din. Oh, wala na oh. Nalunod sa ulan. Nalanta sa ulan mga idol. Yung ugat niya oh.
Oo. Wala na. Ito din. Ganun din ito, wala nang ugat oh. Kaya po wala na siyang bagong mga udlot dahil yung ugat niya na gano'n na siya, malfunction, hindi na siya nag-ugat. Yan, ganyan siya pag nalunod sa ulan. Wala na rin mga idol oh, nakakalungkot. Ito ang pinaka-common oh, na yung ugat niya parang nalanta. Ayan, sa patuloy na pag-ulan. Kasi after transplant natin, yan, parang two days lang ata siyang nag-init. Pero nalunod pa rin oh. Yan, yun nakakapanghinayang mga idol. So next po natin, hindi na po tayo mag-transplant oh, wala na oh. Mag-broadcast po tayo mga idol sa medyo mataas-taas na lugar. Yan, so best sana yung area natin for pechay dahil may mga flowing tayo paligid. Yun nga lang, problema naman ito. Yan, ito kaya, ano kayang nangyari dito? Ganun din. Wala din. Wala na. Ito, wala na rin ito. Hmm? May ugat siya. Pero yung ugat sa pagtanim pa. Wala na siyang bagong ugat. Wala. Pero karamihan ganito siya oh. Nalanta yung ugat niya. Wala na yung mga violet na yung mga dahon niya oh. Dapat ganito. Oh, ayan, para nag-molds pa oh. Yan, wala na. Violet meaning hindi na ito makaka-recover itong mga violet violet na to. Ito, wala na. So, hopeless case yung ating mga pechay. Ito, pag ganito oh. For sure, ganito siya, lanta yung ugat niya. Tingnan natin. Oh, yun oh. Lanta. Nalanta sa ulan. Yan. Wala na siyang bagong ugat. Namatay pa yung puno. Nalanta yung puno. Kaya ganyan yung pechay natin. Malaki na yung ibang kabats ito. Harvest na eh. Kasi ilan lang to? twenty-five days lang dapat eh. Pag ganito oh. Wala na rin oh. Uy. Nalanta na rin. Wala na. Lalo na dito. Yan, mabilis dito kasi oh. Flat. Flat area. Tapos dito na tubig. Ayan. Unang nalunod, number one. Tran. Ito. Wala na. Pangalawang nalunod. Taran. Tatlo. Ah, dalawa. Ito, pangatlong nalunod. Wala na rin. Yan. Dito, apat. Nalunod. Yan oh, namatay na oh. Limang nalunod. Yan, pang-anim na nalunod. Pang-pitong nalunod. Pang-walong nalunod. Hanggang umabot tayo sa libo-libong nalunod dyan mga idol. Yan, kasama natin si Paring Jomar. Nag-spray ng foliar fertilizer sa ating mga uh, pipino sa paligid mga idol. Oh. Yan natin yung ating pipino. Oh. Yan.
Mabuti pa yung pipino natin nakasurvive sa ulan. Pero yung iba mar, nalunod mar, no?
Yung mga nandyan lang, oh.
Nalunod.
Yung talagang na, yung, yung nastakan ng ano, nastakan ng tubig, tsaka yung tinamaan nila doon ng ano, herbicide.
Ayan dyan oh. Wala na no, walang pipino dyan no. Tubig. Herbicide. Oh. Yan dito, wala oh. Tingnan niyo po. Pero dito meron oh.
Ito nalunod. Ito, oh, may tubig yan dito na na-stuck.
Kaya nalunod.
Nalunod.
Yung pechay natin mar oh, wala na no. Nalunod.
Ah, wala na to. Pag ganito, wala na to.
Wala nang ugat. Yung iba mar, kung ano yung ugat niya nung tinanim natin, ganun pa rin yung ugat niya. Wala siyang bagong root hairs.
Wala na to. Hmm. Kasi kung nag kung nag-epekto yung inabuno natin, dapat may ugat na to.
May ugat na no.
Tsaka
Ito, tingnan mo, tingnan mo yan oh, may may molds, may nagmolds oh.
tsaka hindi ganito. Oh, hindi ganito ang epekto ng abono pag nano nalanta. Oh, kasi dito hanggang dito sa dulo. Kasi pag abono to, dito lang yan.
Hmm.
Na, na, dito lang yan yung naka-expose sa araw.
Sa puno lang. Hmm.
Pero nangyari is abot siya hanggang ilalim. So mm,
Pero lahat naman kasi. At saka yung iba, yung iba na elevated mar, kaya kagaya no, elevate yung mag-isa na yan oh.
mm.
Medyo okay siya. Pero yung the rest na nalunod, alam mo ganito oh, mga idol oh.
Kaya mag, mag uh, tanim tayo ng pechay hindi sa ganitong lupa oh.
Hindi ganito no? Ayan oh.
Oh, lipat tayo sa kabila. Ano kasi to yung uh, tawag nito yung malagkit na itim, para siyang nasa palayan.
Tubig. Oh, stagnant. Oh, ito wala na to mga idol, oh, ganyan oh. Oh, wala na mar no.
Wala na yan. Hindi na yan.
Ito wala na rin ugat oh.
Wala na yan.
So kahit anong spray mo pa to,
Kahit anong pulyar pag gawin mo dyan, di na yan. Hindi yan tutubo ng bago.
oh, kahit abunuhan mo kasi wala nang root hairs oh.
Kasi pag tawag dyan, mag-ugat siya ng bago, wala na naman din.
Oh, yan lanta na. Oh, hindi pa rin mag-effect kahit mag-spray tayo ng foliar dito pang pang ano, pang pataba. Oh, wala na oh. Wala nang naga-function ng mga ugat mar no, dahon na lang.
Wala na mag-absorb.
Wala na oh.
Kahit i, i ano natin ng pulyar, hindi pa rin yan mag-absorb kasi sa ano na siya, bansot na.
Hmm? Hindi, at saka damage sa yung ugat mar.
Saka di na yan mag-effect ang pulyar.
Hindi na.
Mag-pulyar pag ganyan, no? Dilaw na yung dahon.
Wala nang effect no. Dilaw na ang dahon, violet na yung punuan ng dahon.
Dilaw na yung dahon. Sunog na yung ano, sira na yung ano niyan, hindi na yan magpo-photosynthesis yan.
Sira din yung mga ugat, wala na rin yan. So abandon na natin to.
Bando na yan. Tanim natin bago.
Ayan, tanim ng bago. Ito po, I think, nasa one hundred grams na buto ng pechay.
Oh. Maliit lang yan.
So, isang kilo yung bili natin. eight hundred yung isang kilo, mga less than one hundred pesos ang kapital natin dito sa ano, similya.
May sampu. Similya.
Similya. Kaya nabando na po natin yan sa mga idol.
Doon na yan, wala na yan.
Grabe nakakalungkot mga idol, pero at least pechay lang po ito siya mga idol. Ang damage lang po natin dito is buto.
Natuwa na, nung nakaraan, natuwa na ako pag after transplant ito, three days after trans transplant, natuwa na ako kasi ganyan na yung dahon niya, no.
Mm.
Yan na, nang Talaga lahat ng after transplant.
Ganyan. Parang ganyan, no?
Mm. Nung after three days, biglang straight.
Mm, after three days maganda.
Yung sabing may low pressure dito sa, oh, mm, yun yun, one, one week dito.
Oy, nung nag-low pressure. One week mahigit. One week mahigit ng ulan.
Mm, ganyan nangyari.
Kaya yung mga nalanta, yung mga ugat niya, after kasi ng transplant natin, yun na yung nag-low pressure.
Nag, nag uh, umaraw siya, dalawang araw lang. Yun, pag check ko dito, maganda.
Mm.
Sabi ko, ano na to, yung survive na.
Survive na.
Yun, pag after ulan na, tuloy-tuloy ng ulan.
After noon, wala na. Tuloy-tuloy na umulan ulit. Yun, kaya yun ang nangyari mga idol. Oh. Yan, ganyan ang nangyari. So wala na. Ito yung mga nakarecover lang konti dahil elevated ang area yan, oh, dyan banda. Pero almost ninety-nine percent ilan lang, wala na talaga nakarecover mga idol. Yan, tingnan natin yung kabatch nito na na-transplant mga idol sa ibang area na ano, na elevated.
Hindi.
Hindi siya nalunod sa tubig. Tingnan natin.